Hindi ka na nagtatampo sa akin? Niluto mo lahat ng paborito kong almusal? Salamat, Nigel, ah. Huwag mo nang isipin yung nangyari kahapon. Dahil hindi-hindi na pupunta rito si Marcel. Nigel, may problema ba? Marcel, anong ginagawa mo dito? Hindi ba kinuha ko na ang susi sa'yo? Paano ka nakapasok dito?
Um, <clears throat> Angeline, gusto lang naman kitang lutuan ng breakfast eh. E- ito yung gusto mo, di ba? Eh, ako lang naman yung makakagawa nito dahil ako lang nakakaalam ng paborito mo.
Marami na nagbago sa gusto ko. Tinatanong kita, paano ka nakapasok dito?
Baka naman magbago yung isip mo kapag natikman mo na yung luto ko.
Kahit kailan hindi magbabago ang isip ko. Kaya umalis ka na. Umalis ka na! Sige na.
Angeline, ito naman, di naman mabiro, oh.
Umalis ka na, umalis ka na.
Hoy,
Ikaw na naman.
Eh, paano kapasok dito yan? Eh, wala na ang susi.
Umalis ka na. Alam mo, Marcel, wala ka nang ginawa kundi guluhin yung buhay ko. Malalagot talaga sa akin kung sino nagpapasok sa'yo dito. Umalis ka na, umalis ka na, umalis ka na!
Angeline, lagot na ba ako sa'yo?
Tia Madel, ikaw nagpapasok kay Marcel?
Eh, nasasad kasi ako, Angeline, kaya pinapunta ko na lang si Marcel dito. Di ba okay lang naman yun sa'yo, Angeline? Basta happy si Madel?